Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Gabi, papasukin natin tong isang haunted house na sobrang horror, sobrang creepy. So tara guys, let's go.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
Yun na nga guys. So makikita nyo yung bahay, uh, medyo may something, no? Kasi sa matag, yung mga bintana guys, isa-isa mga bintana, parang merong nakatingin agad sa'yo, no? Kahit kahit ano guys, kahit ilawan mo pa, parang may nakatingin, no? Yan. Sobrang ano tong bahay na to, creepy. Ito yung paligid ng bahay guys, oh. Yan. So wala kang makikita ng mga kapitbahay dito, no? Yan. Maliban na lang sa mga elemento, mga kapitbahay nila. Grabe itong bahay na to guys. Kasi ilang balik na ako sa bahay na to eh. Talagang meron talagang ano guys, magpapakita, magpaparamdam. Tagal na tong bahay na to. two thousand pa yung kalendar niya dun. Oh, meron agad nag kumakalabog, no? Na nagpaparamdam. So, ayan guys, ayan oh. So, ako lang mag-isa dito guys, no? So, papasukin natin itong bahay na to. Baka may makita tayo nakikik dito, no? O kwak-kwak. Tara guys, pasok tayo, no? So, ayan, medyo nag-iidlip na yung ano ko. Lang isa. Off muna tong ano ko. Lobat na yung battery.
Wow. So, ayan, nagpaparamdam agad sila, no? Hello po? Pwede ba pumasok dito? Hello, may... May kasama ba ako dito? Parang may tumatakbo doon guys, oh. Grabe guys, yung presensya nila, no? Na-welcome agad ako guys. Yung hangin ba? Pumunta sa akin dito na parang may mga negative na sumalubong sa akin, no? Yung mga aura nila. Oh, rinig niyo yun guys. Kumakalabog agad, no? Paparamdam sila guys. Idilat niyo yung mga mata niyo guys. Baka may makita kayo. Tara guys. Grabe talaga itong bahay na to, no? Sobrang, ano, creepy. Guys. Sino yan? Oh my God. Ano yun guys? Grabe guys. Huh! Gulat ako dun ah. May nakita ko dito. Dumaan na nakaputi. Ano kaya sa tingin nyo guys? Yun nandito. No? Parang siya nakalutang. Ano siya guys?
Grabe guys. Huh! Sino yan? Wow! Tinatakot niyo ba ako dito? Grabe guys. Huh! Dami niyo dito ah. Huh! May umiyak. Naririnig niyo yun guys. May umiyak no? Ano kaya yun? Grabe no? Huh! Kahit puntahan pa natin yan guys, wala tayong makikita sa loob. Huh! May umiiyak talaga guys, may umiiyak. Wow! Yan, napaparamdam sila guys. Papunta natin kanina, wala naman. Nililinlang lang tayo dyan, no? Sino yan? Parang may nilalakad dito. Dito ba? Parang may nilalakad. Huh! Yan. Naririnig niyo yun guys. Parang may umiiyak, no? Hindi ko ma-explain kung ano yun. Yun guys, dito ako ngayon guys ha. Dito sa loob ng kwarto. Yan. Yan, giba na yung mga guys. So, kanina guys, na-stuck ako dito. Kasi umu... Wow!
Grabe talaga tong kwarto na to guys. Wow! Ang active mo ngayon ah. Ay mabuksan guys. Grabe. Ayaw mabuksan. Kung nandyan ka man no, huwag kang magalit sa akin. Wow! Dito na naman. Tara guys, baba tayo guys. Dito sa baba no. Bahala sila. Wow! Grabe talaga oh. Nagpapasikat talaga sa atin no. Nagpapapansin. Hayaan natin yan sila. Ayan, dito tayo no. Ano, ayaw talaga tumigil tong elemento na to. Kala niya siguro nandun pa tayo sa taas no. Bahala siya. Dito tayo guys. Nakakapagod nun. Libo tayo, wala naman. Punta tayo sa kabila, wala na din. Yan. Baho dito guys ah. Promise. Sobrang baho dito. Nagulat ako dun. May nakita ako dun guys, pero ang dilim. May nakita ako dun parang parang may tumatakbo.
Comment kayo dyan guys kung ano sa tingin nyo guys ha. Hmm. Oh. Yan, may kwak-kwak na no. Wow. Tignan natin, ito yung part, ito yung part na nakapag, nakaka-creepy no. Dito. Iba yung presensya dito guys. Iba yung presensya dito, tumatayo yung balahibo ko. Sobra. Dito na part, dito na part. Parang may nilalakad sa taas. Grabe itong bahay na to guys. Napakahiwaga no. Hmm? Ayun, nagpaparamdam guys. Grabe guys. Grabe, nakakatakot tignan ng bahay. Gan. Dami napaparamdam. Huh!
Grabe guys. Kaliwat kanan yung mga kalabog, no? Mga pagparamdam. Hmm? Nagdadabog talaga sa itaas guys. So yun na lang guys. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. Comment, comment na lang kayo dyan kung ano sa tingin nyo, no? So please like and share guys. Para madami pang makapanood, marami pa tayo, no? So maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Pray before matulog.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.